Isang taxi driver ang bukod tanging naghain ng Certificate of Candidacy sa tanggapan ng Comelec sa Cebu City sa unang araw ng filing ng C O C. Samantala, isang aktibidad naman ang isinagawa ng pinakamalaking political party sa lalawigan. Si Jesse Atienza ng P T V Cebu sa report.
Mao to mga mga silingan ug mga kalung kang katawhan diri sa Cebu City, labi na sa South District, inyo kong tabangan kadaog ta. Mao ra gyud akong pa nagpaila-ila ko, mao ra gyud na taon ako palibreng sakay kay wa man ko'y kwarta. Mao ra gyud na kada birthday nako palibreng sakay. Ug kaluyan ta makadaog libreng sakay, napay tulo ka kilong, tulo ka sakong bugas ako iparapol.
Ito ang pangako ng taxi driver na si Abraham kung sakaling palarin sa politika. Siya lang naman ang kaisa-isang nag-file ng Certificate of Candidacy sa Cebu City. Pangarap niya sana ang maging city councilor. Pero ang paghahain ng C O C napurnada dahil sa kakulangan ng papeles. Ganito naman ang eksena sa labas ng tanggapan ng Comelec sa maghapon. Walang maiingay na mga banda, walang taga-suporta o kahit makukulay na kasuotan. Ayon sa Comelec, ngayong unang araw ng filing ng C O C ay wala pang mga kilalang personalidad ang naghain ng kanilang kandidatura. Isa sa mga tinitingnang dahilan ay malas di umano ang number one. Kaya naman tinitignan nila at inaasahan nila ang pagdagsa ng mas maraming aspirant sa mga susunod at sa huling araw ng filing ng C O C ngayong petsa otso na pinaniniwala ang maswerteng numero. Samantala, isang araw bago ang filing ng C O C ay nagtipon-tipon ang nasa halos isang libong mga miyembro ng pinakamalaking political party sa lalawigan, ang One Cebu. Pinamumunuan ang partido ng kanilang standard bearer na si Cebu Governor Gwen Garcia na nagdeklara ng kanyang pagtakbo ulit para sa Kapitolyo para sa ika-anim na termino. Dumalo rin sa pagtitipon ang Secretary General ng partido na si Congressman Pablo John Garcia at ang Deputy House Speaker na si Duke Frasco.
First of all, allow me to thank the entire assembly of our One Cebu officials and members for having vested in me your trust and confidence. Ni Presidente Bongbong Marcos, kanunay, ila gayud kitang gitagaan og respeto unsa may baruganan sa One Cebu.
It is a cliche, but please, may I say it, og isilsil nato sa atong alimpatakan. In unity, there is strength. And in this Cebu unity, Cebu now is stronger than ever in the national scene.
Lumagda naman sa isang cooperation agreement ang One Cebu kasama ang mga lokal na partido na Kusog, Alayo Nacionalista at Kaabag Party. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.